Nandito na naman po ako para magbahagi ng maiksing kwentong kapupulutan ng aral tungkol sa mag-ina, ang huling yakap, isang kwento ng walang hanggang pagmamahal sa magulang. Sa isang maliit na baryo sa gilid ng bukirin, nakatira ang isang binatang nagngangalang Eric. Siya ay masipag at mabait, ngunit madalas abala sa trabaho at mga kaibigan. Ang kanyang ina, si Maria, ay isang mapagmahal na ina na araw-araw naghahanda ng paborito niyang almusal. Naghihintay hanggang gabi para lamang masigurong maayos ang kalagayan ng anak. Isang araw, dahil sa sobrang abala, hindi na nakakausap ni Eric ang kanyang ina. Palagi niyang iniisip, bukas na lang ako maglalaan ng oras para kay nanay. Ngunit ang bukas ay laging nauudlot sa trabaho, bisyo at sariling plano. Isang gabi, habang siya ay nasa kalagitnaan ng pagtulog, isang tawag ang gumising sa kanya. Isa itong mensahe mula sa kapitbahay. Si Maria, ina ni Eric, ay biglang nawalan ng malay. Agad siyang nagtungo sa bahay ng kanyang ina. Pagdating niya, nakita niya itong nakahiga, mahina ang paghinga. Lumapit si Eric, hawak ang mga kamay ng ina na dating laging nag-aaruga sa kanya. Mahina ngunit malinaw ang tinig ni Maria. "Anak, hindi ako galit na madalang mo akong maalala. Mahal na mahal kita kahit hindi mo ako madalas kausapin at bisitahin. Sana kahit wala na ako, alalahanin mo na ang pinakamagandang regalo sa isang ina ay hindi ang mga materyal na bagay, kundi ang yakap, mga salita, at oras na ibinibigay ng kanyang anak." Tumulo ang luha ni Eric. Niyakap niya ang ina ng mahigpit, nanginginig ang kanyang tinig habang sinasabing, "Patawarin mo ako, nanay. Mahal na mahal kita." Sa huling sandali, ngumiti si Maria at namatay ng mapayapa. Simula noon, binago ni Eric ang kanyang buhay. Ginawa niyang misyon na ipakita ang pagmamahal sa kanyang ama at sa lahat ng matatanda sa kanilang komunidad. Alam niyang hindi na maibabalik ang mga sandali sa ina, ngunit maaari niyang ipagpatuloy ang aral na iniwan nito. Ang pag-ibig sa magulang ay kayamanan na walang kapalit.
Aral ng kwento. Ang pinakamahalagang bagay na maibibigay natin sa ating mga magulang ay oras, respeto, at pagmamahal. Huwag hintayin na mahuli pa ang lahat bago iparamdam kung gaano sila kahalaga. Ang bawat yakap at salita ng pasasalamat ay mahalaga sa kanilang puso. Naway meron kayong napulot na aral sa maiksing kwentong ito. Maraming salamat sa panonood, follow at share.